Dumating ang aking inaanak at saka ang asawa ng aking inaanak.
Ang tulad mo'y anghel bumaba sa lupa.
Magandang gabi sa inyo. Papakilala ko nga pala sa inyo si Kuya TIYO. Eh, ito ang pinakamatigas dito sa amin ngayon. Malapit ng talunan nito si BORNOK. Kinakabahan na si BORNOK. Kuya TIYO, bakit ka nakasombrero?
Bagugupit ako, sir eh.
Oh, alam mo, tinatakpan niya yung sombrero. Patingin nga. Patingin. Wow! Gupit mo kayo! <laughs> Nagkatawa. Magkano pagupit mo dyan, Kuya TIYO?
60, sir.
Dagdag ako ng 100, patayin natin. <laughs> Pero may kamukha ka, Kuya TIYO. May kamukha ito eh. Sino ang kamukha nito? Ano yung rapper?
Yung rapper.
Oo, yung rapper. Sino?
Shanti Dope, sir.
<laughs> Ano? Antidote?
Shanti Dope.
Ha?
Shanti Dope.
Paano natin makokondak yan si...
Ah, sikretong malupit.
Kondakin natin yan si ano? Shanti Dope?
Pabulong. Yun ang kumanta na yun.
Paano ano, mga anong nirarap na? Paano? Sampol. Oh, sampol, dali. Yan na, susumbihin kita, huwag kang tumawa. <laughs> Ano, sampol.
Diyan ka na naman.
Iyo!
Hindi ko maiwasan. Tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong apoy.
Teka, teka muna, tama muna. Isuot mo sombrero mo, baliktarin mo. Suot mo, yan. Baliktad. 1, 2, 3, 4!
Andiyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag. Nadarang na naman sa iyong apoy, bakit ba laging hinahayaan? Andiyan ka na naman, ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag?
Wala. Hindi, kaya na.
Nadarang na naman sa iyong apoy, bakit ba laging hinahayaan?
Ah, tama na. Ayos na.
Nasa mid.
At mainit na ulo ko.
Lakad sa mamaya, hindi ka makasama sa ginagawa.
Ano ka ito?
Sa bagay, hindi ginagawa. Pagka napapaisip ka,
Kung ano ba yung kutsilyo, sasaksakin mo na. Naiyak ako eh. Ay, luha ako sa iyo eh.
Lalong hinatawa.
Anong tawag doon sa anong tawag doon sa pambakod?
Hindi ka ba inom?
Anong tawag doon sa pambakod na may tusok-tusok?
Bagwire, sir.
Bagway. Hindi may pampost na uli ako.
Kaya malaki may dagdag lagi na dagdag eh.
Luha ako eh. Nabuklat ko ang Facebook ni Kuya TIYO doon sa kanyang wall may nakalagay. Bad trip. Galit si Kuya TIYO. Bad trip. Hindi ko makondak. Naisip ko sa kaya ito nagtatrabaho. Hindi ko makondak. Baka sa electrical o kaya ay konduktor. Hindi ko makondak eh.
Masakit na yung ulo ko sa kaisip ko ano ibig sabihin. Naisip ko, tanungin na lang si Kuya TIYO. Tanungin natin kung ano ibig sabihin. Kuya TIYO, yung doon sa Facebook mo, nakita ko yung Facebook mo eh. May nakalagay doon. Hindi ko makondak. Anong, hindi ko talaga maintindihan. Ano ba hindi mo makondak? Ano ba ibig sabihin nun?
Ah, yung ano sir, number.
Ay ano?
Tatawagan ko, di ko makontak.
Number, tatawagan mo, hindi mo makontak?
Oh.
Ay, ba't <laughs> ang sabi mo hindi makondak?
Ay sir, siguro sobrang bilis ng type ko sir, kaya ganun. Kaya ganun.
<laughs> Kung ano iniisip-isip ko kung ano yung ibig mo sabihin. Ibig sabihin pala, hindi mo matawagan. Hindi mo makontak. Ah, <laughs> naintindihan ko na. Okay. Habang ikay napili, ano? Kuya TIYO, banata mo nung... Sino kamukha mo, Kuya TIYO?
Shanti Dope, sir.
Sample. 1, 2, 3, 4!
Andiyan ka na naman, ba't di ko maiwasan? Tumingin sa iyong liwanag, nadarang na naman sa iyong apoy.
Yeah! Woo! Woo!
Bakit ba laging hinahayaan?
Tama na, tama na. Mainit na ulo ko. <laughs>
Ang tulad mo'y anghel na bumaba sa lupa, nang ika'y makita, ako'y pinagpala. Ang tulad mo'y anghel na bumaba sa lupa, nang ika'y makita, ako'y pinagpala. Ang tulad mo'y anghel na bumaba sa lupa, nang ika'y makita, ako'y pinagpala. Pinagpala.